Hi, it's me again, and this is Panabo. Ang tabo ay isang Waray term na ang ibig sabihin ay barter day. Panahon pa ito ni Kopong-Kopong nagsimula at hanggang ngayon ay custom pa rin ito ng Samar. Sa kasalukuyan ay pera na ang kapalit sa mga kalakal na binebenta mo at ganito siya ginagawa. Hapon pa lang ay kinuha at inihanda na ng pinsan ko ang aming mga dadalhin para ibenta doon sa palengke.
Time check is 2:30 a.m. At mananabo na kami papunta dun sa bayan. Medyo may kaputikan yung daan kasi umulan kagabi.
Hindi lang putik yung struggle dito, kasama na yung lamig, dilim, at kung ano-ano pang banta sa kapaligiran.
Maputik masyado yung daanan. Time check, it's 3 a.m. At papunta na kami ngayon dun sa bayan, sa palengke, kung saan gaganapin yung pagtatabo o panabo.
At ikinarga na nga namin yung mga saging niya na ibebenta dun sa palengke. Pagkatapos ng lahat ng iyon ay bumiyahe na kami ulit dire-diretso papunta sa palengke.
Time check's almost 4 a.m. pero nandito pa lang, kararating pa lang namin sa palengke.
Agad naman akong naglibot at sa paglilibot ko sa palengke ay ito yung mga nakita ko. Mga iba't ibang klase ng produkto na galing sa sakahan, gaya ng gulay, root crops, prutas, at iba pa.
So ayun na nga, dito sa part na to, mga
Meron din iba't ibang klase ng karne gaya ng manok, baboy, baka at kalabaw. Pero wala akong nakitang isda at seafoods kasi sabi nila tulog pa daw ang mga yon ng ganong kaaga.
Mga sarado pa yung mga tindahan dito kasi 4 a.m. pa lang.
Ang palengke ang pinakabising lugar, lalo na kapag araw ng tabo. Dito mo rin makikita ang iba't ibang klase ng diskarte ng mga tao. Meron din naman tayong naabutang mga followers na nagkakape dito.
Kikitaon ka na yana dito.
At dahil nga nabili na yung mga saging ng pinsan ko, ay umuwi na muna kami. Alas 5 na ng madaling araw pero hindi pa rin nagdadagsaan yung mga mamimili.
Pero pagsapit ng 6 to 7 a.m. ay ganito na kadami yung tao.
Tara, tingnan natin.
Nagsimula na nga magdagsaan ang mga tao dito sa palengke. At nagbukas na rin yung mga establishmento at iba't ibang mga tindahan dito. Kaya marami ng tao. At nagising na rin yung mga isda at seafoods. At sigurado akong kumpletos rekados na kapag pumunta ka dito. Tinakam ko na lang ang lechon sa video kasi wala naman akong pambili.
And so that's it for today, and see you on our next video. Bye!